Yan. Hello guys! Magandang gabi po sa ating lahat and welcome back po sa aking channel. Ngayon guys ay July twenty-two, Monday. So magna nine na po ng gabi. At kanina mga eight thirty sarado na yung aking tindahan. So maulan-ulan. So wala na masyadong bumibili guys. So ngayon mag-share ako sa inyo guys at magre-review tayo ng aming C C T V na nabili. Ayan guys, oh. So nilagay namin yan nung Saturday. So ito yung nabili namin guys, uh, Tapo C two hundred. Ayan. So ano to guys, uh, nasa one thousand eight hundred ninety-nine. Tapos meron siyang shipping fee guys na thirty-six pesos. Kaya lang meron, meron akong voucher na thirty-six. So naka-free tayo ng shipping fee guys. So yun yung nabayaran natin, one thousand eight hundred ninety-nine. Kasama na dun guys yung one twenty-eight gig na micro S D memory card. Yon, meron naman me- memory card. Pero kung ayaw nyo ng may memory card guys, yung micro S D, meron din ganon. Magpiliin nyo lang. Uh, nasa ano lang siya, one thousand forty pag walang memory card. Tapos kung gusto niyo na may kahit twenty-six gig na memory card, nasa one thousand two hundred ninety-nine. Kung sixty-four gig naman guys, nasa one thousand four hundred nineteen. Pag naman sa one hundred twenty-eight gig, yun na yung one thousand eight hundred ninety-nine guys. So depende na yan guys kung magkano yung shipping fee kasi depende rin yan sa lugar ninyo, di ba? Pero ito guys, nasa Bulacan kami, tapos Quezon City yung seller, thirty-six lang yung shipping fee, tapos may voucher naman ako kaya na-void, nawala yung uh, shipping fee. Ayan. So, mabilis lang siya dumating guys. In-order ko siya ng July seventeen, dumating ng July nineteen. So, two days lang. Ang bilis talaga. Tsaka, hindi siya yung yupi-yupi yung karton. Talagang buo, maganda. Ayan oh. Tapos, nung dumating to guys, di ba pag katulad ng sa mga cellphone na nakabalot pa siya ng plastic. Ganun din, nakabalot siya ng plastic. At tatanggalin mo na lang. Yan. Tapos, ano siya guys, malinaw yung camera niya. Talaga, mag, maglalagay ako ng clip sa dulo ng video para makita nyo yung, uh, yung hapon na na may camera, ay yung may C C T V tayo. Kuha ng C C T V ng hapon, kuha ng C C T V na pagsarad, apat yung ilaw, kuha ng C C T V na tawag dito, yung nakasarado din yung roll up na patay lahat, yung madilim, yan. Tapos ha, sa umaga, ganon, maglalagay ako ng clip para makita nyo yung difference nung uh, ano, yung linaw ng camera. Ayan. So, meron din siyang ano guys, motion detection. So, pag like, uh, may, di ba, yung naglalakad-lakad na tao. So, susundan-sundan niya. Kaya lang, yung ginawa namin guys, uh, pinocus na lang namin. Pwede nyo naman siyang iset na focus lang kung saan nyo gusto. Para sa amin kasi guys, gusto namin focus siya dun sa may bandang uh, bintana, dun sa may customer para kitang-kita. Hindi yung, kasi sino kami yung sinusundan eh. <laughs> Kaya pinokus na lang namin dyan. Ayan. Minsan kasi, minsan nalilito siya. <laughs> Minsan dito, dito yung asawa ko, meron doon ako, tapos may tao doon. Parang di niya alam. So, mag magulo siya, malikot. Kaya inano na lang namin, sinet na nakasteady. Ayan. So, ano pa ba?
So, uh, tawag dito. So, mabilis lang din siyang i-install guys. Install nyo, i-scan nyo yung Q R code, tapos download kayo ng app ng apps ng Tapo sa tawag dito sa Play Store. Tapos, yun, set up nyo na yung camera. Mabilis lang talaga siya gawin. So, pwede ka din guys, like, naka-monitor ka sa cellphone mo. Dapat guys, naka-connect siya sa, ano, sa Wi-Fi. So, like, dun sa, ano, router, di ba? Yung SIM natin, iluludan natin, lagyan natin sa router yung SIM. Yun, pwede yun kasi naka-convert naman siya sa Wi-Fi, di ba? Uh, pero pag data guys, hindi siya pwede. So, yun. Uh, pag, eh, kung nandun ka sa loob ng bahay guys, tapos naka-monitor ka lang doon, like, uh, naantok-antok ka, tapos gusto mo lang tingnan, baka may tao na, di ba? Di mo nadidinig na sa loob ka ng kwarto, di ba? So, makikita mo siya doon. Tsaka pwede ka din mag, uh, pindutin mo yung speaker para kausapin mo, sabihin nyo na wait lang, gano'n. So, naririnig din dito sa uh, tindahan yung sinasabi mo. So, pakita ko sa inyo guys yung mga videos. So, ito yung kaninang hapon guys, mga six oh two. Yan, pinatay ko yung ilaw para makita kung maliwanag ba siya. Yan. So, ito din kanina guys, mga six, after ko maligo, nauna nung madilim, nung pinatay ko yung ilaw. Ayan, so tinatry ko siyang ninanavigate sa cellphone yung left and right motion. Ayan. Tapos up and down. Pwede mo kasi siyang adjust-adjust guys kung gusto mong saan mo siya nakafocus. So, pwede rin yung, ano, yung mismong nadidetect niya, yung parang natural na sinusundan-sundan niya yung tao. Pero yun nga sa amin guys, inano namin na nakafocus lang siya banda sa may bintana. Ayan. So, diba ang linaw ng camera niya? Mga alas sais na po yan. So, bukas yung ilaw kasi medyo madilim na at umuulan-ulan at meron pa tayong roll up sa labas. So, ganyan naman guys, pag patay yung ilaw, ah, sarado, yung madilim na talaga. Diba grabe, liwanag pa din. As in, sarado lahat ng ilaw guys ha. Nagba-black and white siya, ganyan yung kuha ng camera niya. Yan, so sinarado ko yung pinto. Diba? Grabe, liwanag. <laughs> Kahit yung mga bubwit, kitang-kita. Yung mga lumilipad-lipad, kitang-kita pa din. So ito naman yung kahapon guys, July twenty-one, nine forty-nine ng umaga. So yan yung linaw niya. Diba? Malinaw talaga siya. Ganda nung camera talaga. Kaya ano siya, high, ano, highly ano talaga siya recommended sa mga gustong magkaroon ng C C T V sa kanilang tindahan or sa bahay, di ba? Klarong-klaro yung camera niya.
Diba? Ang ganda talaga ng camera niya. Maliwanag talaga, guys. <laughs> So, natuwa ako. <laughs> Kada, ano, every time na pumapasok ako sa loob ng bahay, tinitingnan ko lang doon. Pag tinatamad ako at gusto ko lang humiga doon. Ayan, sabi ko lang, wait lang. <laughs> Kapilingera, ano. So, yan guys. Uh, yun lamang ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.